Pinayagan ng Sandiganbayan si Ilocos Norte Congresswoman Imelda Marcos na makapagpiyansa habang dinidinig ang apela niya sa hatol na guilty ng korte. Umatras naman ang dating unang ginang sa pagtakbong gobernadora ng Ilocos Norte. Umaksyon si Dale De Vera.
Kinatigan ng Sandiganbayan 5th Division ang hiling ng kampo ni Ilocos Norte Congresswoman Imelda Marcos para makapagpiyansa habang nakaapela ang hatol sa 7 bilang ng kaso niyang graft. 300,000 piso ang hinihing piyansa para sa pansamantalang paglaya ni Ginang Marcos, ayon sa text message ng Clerk of Court ng Sandiganbayan. Pinagbigyan ng hiling ni Marcos matapos igiit na hindi niya alam ang petsa ng promulgation sa kanyang kaso. Sa kabila ito ng pagsasabi na may sakit siya kaya hindi nakadalo sa pagbasa ng hatol. Binigyan din si Ginang Marcos ng 15 araw para makapagsumite ng post-legal remedies. Isa sa mga ito ang pag-akyat sa Korte Suprema para questionin ang desisyon ng Sandiganbayan. Tinawag naman na special treatment ng ilang kritiko ang desisyon ng Sandiganbayan. Malaking insulto rin daw ito sa mga biktima ng martial law.
Ang sagot ng gobyerno, the law may be hard, but that is the law. Pagdating sa mga Marcoses, the law is soft. So ibig sabihin yan, pag ikaw ay Marcos, the law is soft. Pag ikaw ay mahirap, the law is hard. Hindi yan tamang hindi yan ang tamang katarungan na hinihingi natin.
Ang mas talaga gusto sanang marinig at makita ng mamamayan sa ating mga korte ay itaguyod itong makasaysayang ruling.
Bago pa lumabas ang desisyon ng korte, umatras na si Ginang Marcos sa pagtakbong gobernadora ng Ilocos Norte. Hahalili naman bilang substitute candidate ang kanyang apong si board member Matthew Marcos Manotoc na nauna na nag-file ng kandidatura sa pagkabise gobernador. Makakalaban ni Manotoc si dati House Majority Leader Rodolfo Fariñas. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5.